Nadismaya ang mga ibang pageant fans sa sinuot na national costume ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe. Grabe ano, kasi hindi mo talaga mapiplease ang lahat ng tao. Meron at meron pa rin yung hindi na natutuwa, hindi na-fulfill yung mga efforts mo kahit na gaano katodo yung ginagawa mo para ma-please ang lahat. I-close up view natin itong national costume ni Ahtisa Manalo. So, as you can see, habang papalapit ng papalapit dito sa mga pagmumukha nyo itong national costume niya, ang ganda. This is very creative. Tapos, parang may props pa siya at may basbas ni Mirjin. <laughs> And makikita nyo na yung design, very unique, na mini-mirror niya yung culture natin dito sa Pilipinas na festival. So, parang sinasalamin niya na mahilig ang mga Pinoy sa mga festival, mapa barangay, mapa national level, o kaya mapa sa kwarto na gabi-gabi may putukan. Kaya nga mahilig tayo sa fiesta, di ba? <laughs> Just a brief explanation about sa national costume ni Ahtisa Manalo na pinamagatan or pinangalan ng Festejada. So, it symbolizes yung festivities natin dito sa Pilipinas. So, dinescribe, hindi ko na babasahin, no? Describe yung texture, the color, the pattern, yung fabrics, yung characteristics ng fabrics na ginamit sa national costume ni Ahtisa Manalo, kung bakit ganyan yung itsura niya, bakit yung alam mo yung weight, kung gaano kalaki, kung gaano kaganda, gaano ka-creative yung pagkakagawa na reflecting our Philippine culture, di ba? So, napaka-significant kasi pinapakita ni Ahtisa kung paano tayo mag-celebrate with a bang. <laughs> Ito naman yung mga screenshots kung saan ibinandera ni Ahtisa Manalo yung national costume for the Philippines. Makikita nyo dito na parang familiar siya na merong mala Filipiniana sa taas and then sa baba is parang ball shaped siya na dress. Tapos meron pa siya dito sa headdress niya, no? And then, kung makikita nyo, very proud siyang i-represent, very proud siyang ipakita kung anong meron ang Pilipinas, especially yung culture natin sa mga festivities. Kasi each month or even each day, may mga nangyayaring festival sa mga baranggayan, sa mga kapuluan natin, mga country, mga provinces, municipalities, mga cities, may mga fiesta dito sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kaya hindi talaga nakakasawang tignan kasi correct yung mga nagbigay ng clue kung ano yung magiging national costume ni Ahtisa Manalo, which is parang mala Filipiniana yung itsura ng dress.